We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV.
From Southern California here in the United States, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it! Woohoo!
Very excited kami mga kapatid na makasama kayo.
<laughs> Yeah.
Sabado na naman, Abril 19.
<laughs>
At sa Pilipinas, alam ko nasa bahagi na kayo ng tag-init. Kami naman dito sa Estados Unidos, nasa panahon kami ng spring. Ayan ang tagsibol.
Mm-hmm. Mm-mm.
Sa Tagalog, napakalamig pa rin dito.
Yeah.
Kaya kami ni Ate Maru ay nakabalabal pa rin magpahanggang ngayon. <laughs> Ate Maru, kamusta ka po?
<laughs> Ano,
Kamusta ka po?
oh, mabuti sa pangalan ng ating Panginoon. And gusto ko lang magpasalamat sa mga sumasama sa atin every Saturday dito sa ating programa and every Wednesday din, ano.
Amen.
Alam ko na marami din silang mga pagsubok sa buhay. But then, we pray na pag napakinggan nila ang ating programa, especially ang ating Bible verse, we can do it.
Siyempre.
We can do all things through Christ who gives us strength.
Tunay.
That's a very, very powerful yung Word of God na talagang pag sinabi mo, para kang na-jerk up na, yes, yes, with God, I can do it.
Amen.
So talagang <clears throat> maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay at mga prayer partners din natin yan sila sa ating ministry. And hindi lang namin kayo mabati kung may mga special <laughs> occasion, ano.
Amen. <laughs>
<laughs> Kasi limitado ang time natin. Pero I know that you are with us every Saturday and every Wednesday po dito sa ating programang We Can Do It. And I'm so thankful na Kuya Dave is with me and we just enjoy this time with you.
At nagpapasalamat din ako sa Panginoon kasama ko ang aking Ate Maru. Noong Sabado, nasimulan natin pag-usapan ng biyahe ni Ate Maru, although halos 2 buwan na ang nakararaan. Anong petsa ka uli na sa Pilipinas, Ate Maru, nito nakaraang Pebrero?
Yeah, that was February 3. I left 3 pero 5 na ang dating ko doon.
Hanggang ang dating sa Pilipinas.
February 5 hanggang March 3.
So, noong nakaraang buwan ka lang nakabalik.
Hanggang March 3 ako.
Nakakatuwa yung pinag-usapan natin patungkol doon sa nakatabi mo, yung kaeskwela mo, at pati yung mga nakakasama mo sa biyahe.
Correct. <laughs>
Ngayon, isa sa mga dahilan kung bakit ka umuwi ng Pilipinas ay medyo business-related dahil sa meron kayong property na dapat ipagbili, ililiquidate sa Pilipinas. Tell us about the property. Where is it?
Correct.
At anong bahagi ng Bacolod yan, ano ate?
Yes. Well, last week I mentioned about yung dalawang lote, and this is located sa Canlaon View. Canlaon View, which is not really far, not very far when those people na nakavisit ng Mambukal, which is a summer resort of Negros Occidental. Before that place. So, napakaganda. At sa likod ng subdivision na yon is the Ayala Golf Course.
Wow. So,
Very, very nice place din. So ito yung naibenta namin doon kay Pal at saka kay Joey, yung couple na na-meet ko, na kinukwento ko last week.
kung golf course yan.
Now, <clears throat> there is another property yung brother ko sa Mansilingan naman.
Talaga naman. Okay.
Oo.
Ang dami niyo palang properties, ano ate? Ang dami niyo palang ari-arian.
Oh, hindi sa <laughs> <laughs> Hindi.
Kayo yata may-ari ng buong Bacolod eh. <laughs>
Ano lang kami, may-ari ng piyaya at saka lamay hati at saka
<laughs> Pero saan itong isang property pa ate?
<laughs> Oo. Ito naman yung property na ito ay magkatabi sila, no? 240 square meter, magkatabi itong ano na to, itong lote na to.
Malaki yan.
Now about 5 or 6 years ago, naibenta namin yung isang 240 sa isang church.
Okay.
Sa isang church. They were just starting. Nag-start, kaya bumili sila ng property kasi gusto nila magkaroon ng church. Because they have been renting places. No? So this time sabi nila, gusto namin magkaroon ng church talaga. So <clears throat> it so happened na na-meet ko sila mga about 5, 7 years ago.
Okay.
So na-meet ko yung si Manong Mel Parnaso. Siya yung parang administrative person ng church.
Okay.
In fact, kaya nila nabili itong lote na ito. May isang lote sila sa isang subdivision.
Gusto nila magkaroon ng church sa subdivision. But then, there are so many, so many requirements pag nagpunta ka sa subdivision, i-check ka ng gwardiya, yung ganun. So, the people cannot just go there, as easy as they want to. So, ang ginawa nila, binenta nila ito, ang property na ito, subdivision, at ito yung down payment nila sa property ng brother ko, yung isang 240 square meters, no?
Okay.
So, <clears throat> tapos nagkaroon kami na ano, so installment din naman ang balance noon. So hanggang sa natapos nila, nasa kanila na yung ano ngayon, yung title ngayon ng property na yon.
Yung title, wow.
And then it so happened for my first time to see the church, nag-attend ako doon ng my first two Sundays in Bacolod. Ang church is known to be the Promised Land Baptist Church.
Okay.
Actually, the church is not really the building. Wala pa siyang building, wala nga siyang wall eh. So talagang parang makeshift lang siya na may roof, tapos dito sa side, tapos may upuan dito sa side, may kumot na malaki para to protect them from the sunshine, yung mainit masyado.
Okay.
Ganun lang yon, and then upuan. But the church is so simple. And you can see the people go there. Maganda yung mga puso nila, nakangiti, para ang saya-saya ng church. And I was very, very happy in behalf of my brother na wala na siya ngayon, si Nonoy Rasmus. Nakita ko na he would be the happiest person siguro to see once his property na it's being used as a church ano na place. So it's a very simple, simple church and simple people. And there's one pastor, very young, and his name is Pastor Randy Montesino. Randy Montesino, that's the name of the pastor. Tapos si Manong, si Engineer Mel Parnaso naman ang administrative. So siya yung talagang gustong-gusto na magkaroon ng church. But anyway, so yung isang lote na katabi, one of the purposes that I was there also is to ask them, ano bang plano ninyo sa lote na katabi? Bibilhin nyo ba? So sabi nila, alam mo, gusto naming bilhin, kaya lang mukhang matagal mangyayari yon. Dahil 5, 7 years ago, yung mga nagtatrabaho, nag-retire na.
So wala na masyado talagang income.
Walang income halos.
Oo, ang church. And then sabi pa nila, aming pastor is almost a volunteer. Love gift lang binibigay namin kay pastor. Ganun, ano. It's a very, very young pastor din. Sabi ko, wow. And then, <clears throat> sabi ko, ano bang plano nyo? Kasi sabi ko, sayang yung lupa. Tinitirahan lang ng mga palaka at saka kung mga, siguro konting snakes doon, yung mga ano doon, no? Wala, wala. It's just empty na hindi nila nagagamit. Sabi ko, ano bang plano niyo? Sabi niya, nagpe-pray kami, we might come up with a school for the kids kasi maraming kids doon sa church na yon.
Okay.
Sabing ganon. Sabi ko, wow, ang ganda naman ng purpose ng ninyo, ano. And sabi nila, hindi namin magalaw-galaw, ate, kasi ano naman eh, that's not ours. Ganon siya. But then before I offer that sa kanila na if in case they need a parking space, they can use that as a parking space and we don't charge anything. Sabi ko, we don't charge anything.
Wow.
So you can use it. Pero hindi nila ginamit yon. So, I talked to my sister-in-law. Kinausap ko si Manang Virgie. Sabi ko, gusto nila magkaroon ng school. So, nag-usap-usap sila ng mga anak niya. And finally, I suggested, sabi ko, why don't we just let them lease to own?
Okay. Magandang arrangement yan.
At least kung ire-rent nila o ili-lease nila, that is towards the completion ng payment ng ano. Sabi ko, lease to own. Sabi nila, oo, maganda yan ate, maganda yan. So when I went back my second Sunday, na there were, sabi ko, I have something to tell you. Nako, excited sila. I was with the board. <laughs> I was with the board, sabi nila, oy, may sasabihin.
<laughs>
May sasabihin si Miss Maru. <laughs> Ganun.
<laughs>
<laughs> Ganon. So I met with them after the church service. And then sabi ko, I talked to my sister-in-law at saka yung mga anak. Pumayag naman sila na lease to own.
Amen.
Sabi ko, this is the terms. Kasi ang rate right now, the current rate ng per square meter sa Mansilingan subdivision, <clears throat> excuse me, 6 to 7,000 per square meter.
Oh.
Pesos, ha, pesos.
Okay.
And then, sabi ko, since we consider ourselves to be the church members of this <laughs> church, kasi we're part of this church and we are members now. So sabi ko, we'll give it to you at 5,000 square meters per square meter.
Wow.
And then it will not increase until it is fully paid.
<laughs> Wow, ang ganda niyan.
Oo.
<laughs>
<laughs> Maganda, maganda. It is fully paid and then payable in 7 years. So, nako, nag-compute-compute na sila ngayon kung magkano monthly.
Siyempre.
Oo. The monthly with 5,000 per square meters, per meter, payable in 7 years is about 14,000 plus pesos.
14,000, right.
Nako, sabi nila, mukhang hindi namin kaya yan, Miss Maru. <laughs> Ko, 14,000 ko. Magkano bang kaya ninyo? Sabi ko. Sabi niya, siguro mga 6,000 plus. <laughs> Wala nga kalahati dun sa ano.
Per month.
But then, sabi ko, in my mind, kung hindi kami papayag, parang, who are we to stop the ministry of the church? It's because nga hindi kami magkatugma ng ano, o ng presyo.
Presyo. Sa presyo.
So, ayaw namin na ma-delay ang ministry and mag-stop ang ministry just because of the money. Ganun. Alam mo, lo and behold, I just said, okay, yes, 6,000 plus.
Wow. Wow. <laughs> Bless your heart.
<gasps> Oh, and then sabi ko dun sa family ng sister-in-law ko, ng mga anak niya, we will just trust the Lord. The Lord will bless us in some ways na because the church wanted to have a school. Nako, sabi nila, kailan mag-start ang first month ng lease? Sabi ko, sa June, month of <laughs> June. So ilang buwan pa. Sabi ko, you can now start coming up with just a makeshift school kung gusto ninyo. Kasi parang tent, nag-tent-tent lang silang gano'n. Tapos ano lang, oo.
Okay.
So at least they can start the ministry. And I'm so glad that we can do that. At pumayag din naman yung aking mga pamangkin at sister-in-law because sila talaga yung owner naman ng lote. And We are trusting the Lord that the church can afford to do that. And then they said, Okay, we will."
Praise the Lord.
So yeah. So what a way that the Lord, sabi ko na lang, bahala na si Lord. Oo, sabi ko, and they were so happy. They were so happy.
Praise God.
Everyone was happy. "Miss Maru, you're an angel." <laughs>
<laughs> Indeed. <laughs>
Sabi ko, well, glory to God. Glory to God. Actually, nasa mind ko, hindi naman talaga namin lupa yan eh. In-entrust lang ng Panginoon yan. Sa Panginoon yung lupa na yan eh. It so happened na nabili lang ng brother ko na. Pero, suma total, the land belongs to the Lord. And I'm very happy na to tell you na if my brother is alive, nasa promised land na pala siya ngayon.
Amen.
Biro mo <laughs> yung church ninyo is named Promised Land Baptist Church.
<laughs> Hindi lang yun, gusto ko sabihin, Ate Maru, eh si Brother Erasmus pala may-ari ng Promised Land eh.
<laughs> Yeah. <laughs>
Eh, sa pagkakaalam ko, iisa lang sa nakaraan ang nagkaroon ng ganyang pribilehiyo, si King Solomon, na siya ang lumalagay na halos may-ari ng Promised Land, buong Canaan yan.
<laughs> You're right.
Eh, pangalawa, si Kuya Erasmus talaga naman. At alam mo ate, una, ang Panginoon na magsusukli sa inyo ng higit sa inyong ibinigay sa Panginoon.
Mm.
Asahan ninyo yan.
Amen.
Kasi ibinigay niyo yan hindi sa tao kundi sa Panginoon eh.
Mm.
May kasabihan tayo sa Katagalugan, kung tayo nagbibigay sa Diyos ng gakutsara, ang Diyos nagbabalik ng gapala.
Correct. Correct.
Marami ang kanyang pagbabalik na pagpapala.
Yeah.
Kaya yung dapat sana ay yung talaga regular price, ginawa ninyo halos 50% off, halos 600,000 na lamang as opposed to 1.2 M. Ang Panginoon na magbabalik, no, kayang-kaya ibalik ng Panginoon ang higit sa 600,000. At isa naman na maasahan natin dito sa Promised Land Baptist Church ang pinangungunahan ni Pastor, ano po?
Amen. Oo.
Bilib din ako sa kanilang determination na hindi sila adelantado na para bang hinihingi nila yung property sa inyo o hindi nga nila ginamit sa panahon na alam nila hindi pa kanila yun eh.
Mm.
Yung kanilang pagiging mababang loob din at pagiging bukas sa Panginoon, ang Panginoon din na magkakaloob doon ng kanilang pambayad sa family ni Brother Erasmus buwan-buwan.
Correct. Correct. Yeah.
Ipagkakaloob ng Panginoon niya. At yung eskwelahan na binabalak nila, marami ang mga makikinabang dito.
Tanggapin natin ito, tratuhin natin na para bang binhi na ate ipinunla. Ate, nagpunla kayo ng binhi sa bahagi ng Bacolod.
Amen. Yes, yes.
Nagpupunla din sila Pastor at ang Promised Land Baptist Church na maitayo ang hindi lang ang church, pati ang eskwelahan.
Land.
Ito'y magpapatuloy at gagamitin ng Panginoon. Sa akin nakikita, kakaunti lang ang nalalaman ko, pero sa aking pagkakaalam sa ganyang bagay, pagka ang Panginoon ang ating inuna, ibinigay natin sa Panginoon ang una ang ating buhay, pangalawa ang ating mga ari-arian, pinagpapala ng Panginoon yon.
Amen.
Kaya sa nakikita ko ang family ni Kuya Erasmus, ang kanyang may bahay at ang mga anak, higit na pagpapala ang ibubuhos sa kanila. Yung hindi maibigay ng tao, ibibigay ng Diyos mo. Sapagkat sa Panginoon natin ibinigay yan eh.
Amen.
Doon naman sa bahagi ng Promised Land Baptist Church, ibibigay ng Panginoon ang pangangailangan nila.
Yeah.
Kaya hindi ko man sila kilala, tayo mga manonood, tayo mga nakikinig ngayon sa We Can Do It, hindi natin sila kilala, hindi pa nga tayo napupunta ng Bacolod.
Yeah.
Pero idadalangin natin sila at alam ko na magiging pagpapala ang lugar na ito. At tama ka, Ate Maru, hindi naman sa atin talaga yan mga properties na yan eh. Ang Panginoon ang lumikha niyan eh.
Correct.
Ano sabi sa atin sa Genesis 1:1? Nang pasimula ay linalang ng Diyos ang langit at ang lupa. Sino sa atin ang lumalang ng lupa?
Correct.
Kahit na isang metro kwadrado, wala nakalalang sa atin.
<laughs>
Pero magpasalamat tayo na ang Diyos na lumalang ng lupa, inilagay sa mga pangalan natin ang titulo, ang nilagay ng Panginoon sa titulo ang mga pangalan natin. Kaya talaga ang Panginoon na may-ari niyan. At ang Diyos na sa may-ari, na siyang ibinalik ninyo sa Panginoon, asahan ninyo, Ate Maru, na ang Panginoon na magbabalik ng higit at iba yung pagpapala. Napakalaking biyaya nito sa kaharian ng Panginoon. Napakalaking biyaya nito doon sa maliit na iglesia lokal na yan. Napakasaya ko. Habang kinukwento mo, nakaka-relate ako bilang isang pastor. But kami mismo, wala kaming property eh. Kaya nakakatuwa na sila, meron silang malilipatan, meron silang masasabing kanilang kanila. Wala ako nakikita kundi puro pagpapala ang ibubuhos ng Panginoon. Ay, ako'y may goosebumps habang kinukwento mo yan.
Amen. <laughs>
It's very heartwarming, ate. Praise the Lord.
Yeah, oo.
Praise the Lord. At si Kuya Erasmus ay nasa piling siya ng Panginoon.
Oo.
Ano po?
Yes, oo.
How long ago did he pass on?
Maybe about 8 years ago.
Oh, medyo matagal na din, ano ha. At sa darating na Sabado, meron isa sa mga anak niya, pag-uusapan natin yung naging ministry sa iyong pamangkin eh.
8 years ago na. Yes, oo.
Pero mabalik ako dito sa property, ate. Ang mga kaluluwang maliligtas, ang mga buhay na babaguhin, mga Kristiyanong titibay sa pananampalataya, yung mga Bible studies na gagawin dito, prayer meetings na gagawin.
Yes. Amen.
Speaking of prayer meetings, maniwala kayo, may prayer, meron kagad kayong prayer warriors na nasa likuran ninyo. Guess what? I'm sure this congregation will be praying for you regularly and fervently.
Amen.
So, hindi natin pwedeng bayaran yon.
Amen.
Hindi mo pwedeng tapatan ng dollar value o monetary value yung ginawa ninyong pagpapakasakit at pagbibigay para sa mga miyembrong ito. Pagpalain kayo ng Panginoon, Ate Maru, at napakaganda na iyong ministry.
Oh, praise God.
Wow! Kahanga-hanga.
Talagang pag nandun ka, you can really feel that in spite sa kanilang church na walang wall, <laughs> o roof lang, and then chairs, makikita mo na happy, pati mga bata, parang happy-happy sila, may lugar silang ganun.
Ay, siyempre. Amen.
Oo, and then when I was there, di ba, kinuwento ko sa'yo yung pangtakip, pang protection nila doon sa init, kasi walang wall eh.
Okay. Oo.
Malaking kumot
Yun lang ginamit nila, ha?
sa side, oo. Nilipad pa yun. When I was <laughs> there, nilipad kasi ang lakas ng hangin, ano, nagulat nga ako.
Oh, no. <laughs>
Oh, nawala <laughs> yung kumot. Nilipad.
Eh, pakisabi nila kay pastor at doon sa mga miyembro, meron silang isang malaking blessing na kaagad yan.
Kaya sabi ko, oo.
Hindi na sila gagastos sa air conditioner kasi di na kinakailangan i-aircon yung lugar.
<laughs>
<laughs>
Exactly. Oo, but I can see that they are so fulfilled regardless of the place. Kasi it's a very, very simple church na they just love the Lord.
I'm sure.
They just love to worship the Lord. And I was blessed too by the attitude, yung the way they would welcome people. Sabi ko nga, maski isang bata lang ang makakilala sa Panginoon dahil sa simbahan na school na ilalagay nila, sulit na sa Panginoon.
Sulit na. Sulit na. Amen. Amen. At sa mga pastor,
Kaya it's an inspiring.
Amen. Mga pastor, mga miyembro nakikinig, ano po, Narinig natin magandang patotoo ni Ate Maru.
Sige.
Alam ko na ito ang panaginip, ito ang panukala at nasain ng mga maliliit na mga churches. Malaki ang puso ko, Ate Maru, sa mga small churches. Eh. Yung inyong pagnanasa na magkaroon ng sarili ninyong lugar. Huwag kayo manghihinawa. Gagawa ang Panginoon. Yung ginawa ng Panginoon sa pamamagitan ng Ate Maru at ng Cepeda Clan ay magagawa ng Panginoon sa inyong sitwasyon.
Amen.
Basta magtapat kayo sa Panginoon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of the things that you need, including that building, that land, ipagkakaloob sa inyo ng Panginoon. Maraming tutuktukin ng Panginoon para sila ay maging galante sa inyo. At sa inyo naman na maaring nanunood o nakikinig ngayon, na meron kayong pinag-iisipan, ano ba ang gagawin namin sa aming ari-ariang ito, sa property namin ito, o kahit pa may building na, at nakatunog kayo na may mga deserving churches dyan, wag naman ninyong ipipinid ang inyong pandinig. Buksan niyo ang inyong pandinig, buksan niyo ang inyong puso at ang inyong palad, at maging galante kayo sa mga gawain, mga manggagawa at mga iglesia. Pagpapalain kayo ng Panginoon. Sapagkat ang Panginoon ang kausap niyo dito.
Amen.
At hindi po ito parang pagkakampanya lang, kundi pagbibigay ng isang dakilang katotohanan.
Right.
Ate Maru, maraming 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 salamat sa inyong angkan. Ngayon ko narinig yung kasaysayan ninyong yan. Lalo ako humanga sa inyong pamilya. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Oh, praise God, praise God. So isang reminder lang po sa ating mga tagapakinig ngayon, ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. At tayo din ay napapakinggan sa DXKI 1062 Koronadal, South Cotabato tuwing Miyerkules ng hapon alas 5:30. So it was just a blessing sharing what the Lord <laughs> has done lately sa family namin, and this is something, this is parang this is an expression of how God loves us so much when we give more to Him in return.
<laughs> Amen. Amen.
So, Kuya Dave, maraming maraming salamat for the opportunity na na-share ko ito sa ating programa. So kami po ay pansamantalang magpapaalam na ang inyong mga kaibigan dito sa ating programang We Can Duet, Ate Maru Cepeda Javier.
Dave Marcelo po nagsasabi na anuman ang ating sitwasyon sa buhay, pagkasama natin ang ating Panginoon, we can do it!
We can do it! Woohoo! See you next week, mga kaibigan.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC Radyo TV, Agapay ng Sambayanan.